Nakiisa rin ng ilang pamilya ng mga OFW sa Pozorrubio, Pangasinan sa pagkondena sa patakaran ng customs sa mga balikbayan box. Makibalita tayo live kay Alfie Tulagan ng GMA Dagupan. Alfie.
Yes, Mark, nangangamba rin itong ating mga kapusong Pangasinense dito sa isinasagawang No Remittance Day ng ilang grupo ng mga OFW bilang pagtugon nga o protesta sa paghihigpit ng Bureau of Customs. Sa katunayan, bumisita tayo dito sa bayan ng Pozorrubio. Ito yung bayan na itinuturing na OFW capital sa probinsya ng Pangasinan dahil sa dami ng OFW dito. Sa pinakahuling Community Standard Living Survey nga na ginawa sa bayan, aabot ng halos 4,000 yung bilang ng mga OFW na taga rito. Sa katunayan, itinuturing sila na may malaking ambag sa kanilang bayan. Ayon dito sa lokal na pamahalaan, around 20% daw yung ambag ng mga OFW dito sa mga development infrastructures sa bayan ng Pozorrubio. At nung napabalitaan nga na magkakaroon nga ng No Remittance Day ang mga grupo ng OFW, nangamba itong ating mga kapuso na OFW mula sa Pangasinan. Anila, mahihirapan daw sila sa kanilang pagbabudget, lalo na kung madedelay itong pagpapadala ng ating mga OFW. Ang ayon naman dito sa nakausap natin na isang ekonomista, wala na daw masyadong epekto kung isang araw lang itong No Remittance Day. Pero kung mapapadalas daw ay doon na mararamdaman yung epekto nito sa ekonomiya ng ating bansa. Yan muna ang latest sa Pangasinan. Alfie Tulagan, nagbabalita, Pilipinas.